Good morning guys. Nandito tayo ngayon sa Tagaytay Petron. Napakalamig ngayon sa Tagaytay. Time check, it's uh, five o'clock in the morning. Ikot lang kami. Lobo Batangas, tas Batangas City. Sama natin N K four hundred sa Sniper. Pero yung Sniper kasi Brian, dito yan sa Sungay. Kami mag-i-start all kami. So dito na kami sa S L E X. Pa-Batangas City na kami. Southbound. Sigurado daming uh, <clears throat> mga big bike din ngayon. Kasi Sunday, dami tayong makikita ng big bike.
Star Toll.
Star Toll Petron.
Oo, yung may Dunkin' Donut.
Ah, sige.
Oh.
So, magkakape muna kami. Coffee time. Ayun guys, tapos na kami magkape. Diretso na kami ng Lobo. Ayan na. Let's go, let's go. Okay, maliwanag na. Patakbo na tayo ng uh... Okay! Woohoo! Lamig pa rin. Woohoo!
So welcome to Batangas City. Alright. Exit na tayo. <laughs> Walang R F I D yata yung nasa unahan ko. You know, papunta kami nung Quezon. Di ako doon sa Star Toll dati nung kasagsagan nung R F I D. Wala pa akong R F I D. <laughs> Nangyari din yun sa akin. Tinubos ko yung lisensya ko sa Quezon City <laughs> L T O. <laughs> So guys, nandito na pala yung pocket yata ng bundok to. Magandang daan. Ngayon lang ako makakadaan dito. Hindi pa natin kabisado. Yung kasama naming sniper kanina si Brian, dito rin ikot yung kaso service road siya eh. Ang dami pang ginagawa pala dito oh. Ulan. Pangit ng panahon dito. Basa. Itong madulas. Kaya dahan-dahan lang tayo. So mukhang mahaba-haba tong ginagawang daan na to. <laughs> Let's go. Naambon. Ito, mukhang bayan to ah. Alright. Ang daming ginagawa palang daan dito. Ha?
Pag nandun ka na sa may bandang gitna, oo, Malabo.
Eto, Lobo. Ano ba intersection?
Oo.
Ginagawa kasi yung kalsada eh. Oh. Traffic talaga dito. Ano ba ito? Ito na yung bayan. Bayan, bayan to.
Ano hindi? Barangay lang to ng Taysan.
Ah? Ah, pwede? Ah, pwede pala doon sa kabila oh. Pwede pala. <laughs> Pipihit kami, pipihit. Ah! Bigat eh. <laughs> Thank you. Yun. <laughs> Pwede pala dito eh. <laughs> Tinuro kami ni Kuya.
Thank you po. Dito pala nagta-traffic oh. Pag motor, pwede dito sa kabila. Basa di kalsada dito. Dulas. Nag-i-skid, nag-i-skid. Puta, bilis ni Butchik. <laughs> Takot ako, ang dulas. Ah, takot. Medyo tuyo na dito. Yan, linisin muna natin yung helmet.
Ayan. Santa Rama. Yung kasama ko is uh, contractor ng swimming pool. So may project siya dito. Nakontakin niyo lang si Martin Braille Crisaldo para sa pool, sa mga papagawa ng swimming pool, pool contractor. Sakto dito kasi daan namin kaya tiningnan namin. Uh, so yun, nasa ano pa tayo? Sa bundok. Dagat na pala.
Wow!
Mabato lang ano. Ay, dagat na pala to. Ito, Lobo.
Lobo. Doon tayo mamaya. Oh. Nakita mo yun, yung plancha yun.
Oo. Iikot tayo doon.
Habang pa natin yan.
Sarap. Nakaalis na kami. Ikot na kami ng Lobo. Papunta ulit Batangas City. Tapos uh, akit kami na Monte Maria. Dadaan na lang namin yung lighthouse dito. May lighthouse daw dito eh. Para sulit yung rides. <laughs> Kala ko nasa bundok pa kami. Pag ano ko, dagat na pala. Tabing dagat oh. Ganda. Baka ito yung papuntang lighthouse. Paakyat eh. Liblib. Wow. Uy, ganda oh. Paakyat na paakyat ah. Grabe naman paakyat to. Thank you. Woohoo! Ah, ito yung lighthouse. Dito lang pala, no? Wow, putek! <laughs> Palumog pa. <laughs> Trail to, trail. Ah, dito lang pala, lapit lang. Tapos yung rough road doon, doon tayo. Ah, mabalik tayo sa bayan. Ang ganda oh. Kaya sa camera. Jeez. Madadaanan. O, sa baba na. Oo, oh, pwede. Click. I love you. Ganda oh. Let's go!
Tilabsikan to sa likod. Kailangan titigil talaga yung pababa pag may kasalubong. Kaya naman. Hirap lang dito pag maulan. Dulas. Ah. Tara na, balik na tayo.
Patesting ako dyan.
Ha?
Patesting ako.
Alin?
Palit tayo.
Tara.
Hanggang bayan lang, hanggang bayan.
Ah, sige. Testing. <laughs> Tatawa ka panibago ah. <laughs> Ito, testing natin N K four hundred. Tatawa ka panibago. <laughs> Try natin tong ano. Try natin tong N K four hundred. <laughs> Ngayon pala ako makakagamit nito. Puta, nag-neutral. <laughs> Ah, panibago. <laughs> Dahan-dahan lang tayo. Okay din pala yung touring, ano? Relax. Hindi talaga ako sanay, nakakatakot. Ang ganda tingnan ni Creed, oh. <laughs> Nanliit. Nanliit kay Butchik. Oh, lakas sa preno. Akagat-agad yung silinyador niya, eh, oh. Hindi ko maano, sobrang, sobrang lambot ang silinyador. Hindi ko maram, hindi ko maramdaman. Para nasanay ako kay Creed na pagpiga mo. Eto, konting piga mo pala, bibigay na, oh. Sports bike pa rin tayo, pero nakaka-enjoy lang to gamitin, no. Woo, solid din. Ah, ayaw pumasok.
<laughs> Woo! Oh, baka. <laughs> Ah. Hindi ko ma-stand. <laughs> Sumasabit yung sapatos ko. <laughs> Ang alay. Sa akin naman ako panibago. <laughs> Kulit mga bata eh. Bomba daw. Bye-bye. Nanibago agad ako ah. <laughs>